So karon guys kay gigutom naman ta no. Gutom naman, so karon mangaon na tay na ta guys kay ang kaon dira ah, kuan seven ah six thirty mag-start ang kaon dira sa Miss Hall guys diri sa Novotel. Tapos mahuman alas diyes sa gabi eh. Tapos nakaingon man ko ni Kapitan ganina na uh, alas siyete ko mukaon, tapos alas siyete naman karon, so tara mangaon ta kasi malain si Kapitan ba na mukaon ta na mo nagsaad-saad ta na alas siyete mukaon, tapos wala dito dito, wala dito eh. Ingon ko siya na ganina alas siyete tara mangaon ta kay alas siyete na. Pero ta busog pag ta ako, unya pa unta ko mukaon, kay ko pa may sayo pa man. So kaingon man ta ni Kapitan, tara mangaon ta guys. Tara, ubanin ko yung mangaon. So, abrihan na to.
So mo ni mga koys, ako ang gikuha ang card para mo mo, mo gawas na ta diri sa room no. So tapos moadto na ta, mo bababa na ta mga koys kay mukaon. Dali ra gyud kay oras mga koys no, kay alas siyete na pud, mura man tag bag-o ra ni kaon mga koys, kay murag bag-o ra ko ni kaon karon kaon na pud kay alas siyete na. Basig naa na pud si kapitan dito sa mess hall mga koys, kay ako biyang ingon alas siyete ta, alas siyete ko mukaon, giingnan ako siya ganina basig naa na siya dito maong moadto. Mas maayo gyud kita mauna dito sa kananan mga koys, dito sa mess hall kaysa maghulat si kapitan dito. Mas okay gyud kita kay di man ta. Karon mga koys, mosakay sa dito elevator o pislito na to ang elevator no. Tapos maghulat ta na moabot ang elevator kay kailangan pa man mosakay elevator bago moadto sa ubos.
Yeah, I finish.
Ha? Finish?
Human na na mga koys,
Yeah, you are
You go up?
ah, niabot na ang elevator no, ug ni open ang elevator.
no my room. Yeah,
Pag sulod na ko da, naa di akong kauban diha sa una
What, what number your room?
two one eight.
mga koys.
Two one eight?
مصعد الصعود.
Ah.
Going up.
Where is Arvind?
Ha?
Arvind.
الطابق الثاني.
Arvin? Ah, four, four, uh, in the fourth floor.
Okay.
Okay.
I see that.
You go in the fourth floor?
Yeah, after I will take down. Uh, you Aramco I D coming there, right?
So, huh?
You received your Aramco I D?
Yeah, already received.
Yes, uh, today my driver I bring it. I see your Aramco I D.
Yeah.
Ah,
You, you go when you go?
I don't know. No. One course. This tomorrow also course. Two days remaining, yeah.
Course? How many days? Eh, two days?
twenty-three.
مصعد الأسفل.
No, the remaining days.
Remaining two days.
Two days. After this one, you
After maybe joining for Almaria. You also?
ground floor. You already finish it?
Yes, of course, three months. You also three months in Abu Dhabi, correct?
Yeah.
Down.
In hotel?
In Abu Dhabi, eh, one month.
One month after?
After, uh, I go vacation. After I come back Abu Dhabi to take visa for Saudi.
Yeah, my friend speak. I go joining time. This I meet for gym.
Huh?
Abot na ko diriya sa Mess Hall mga koys diri sa Novotel kay mukaon na ko. So akong kauban di ay diri ra day sa taman, gihatod ra day ko diriya sa may mess. Pag human na na mga koys, buotan kay akong kauban kay gihatod gyud ko niya diri no. Tapos pagsulod na ako diriya kay alas siyete naman, so mao na ingon niya akong kauban na diri ako taman. So mao diri mga pagkaon diri sa Novotel mga koys no, mao ni ilang mga menu diri. So klase-klase lagi yung pagkaon diri mga koys. Jud ko ka kabalo aning uba unsay pangalan na unsa mga pagkaon na niya ilang mga menu diri sa Novotel mga koys no, kay klase-klase ra man. Ang uban lami, ang uban pang Indiano, ang uban lahi lasa. So katong mga makaon na gid ako makaon kanang pang Pinoy food ba. So mao na mga koys, taod-taod mga isa ka minuto, duha ka minuto niabot na di si Kapitan no. Tapos gipauna ra day ko niya kay nagpaiwit siya. Okay pud kaning mga pagkaon na mga koys, mahal kaayo no.
Kayo.
So grabe gyud kaayo ka mahal kung diri mukaon kaning sa Novotel kay naka-buffet na man gud ni siya mga koys, mukaon lang ka ba mao kung mukuha ka diri koys, daghan na gyud kung mukaon ka kay naka-buffet naman. Tapos mahal kay bayad diri mga koys kay ako man gitan-aw sa ilang mga menu, ilang mga kuan. Breakfast, lunch, uh, dinner mga koys is buffet na day no. So kuha lang gyud ka dira. So mao na ilang mga pagkaon mga koys, grabe gyud kadaghan, mga prutas nila, mga cake nila, mga grabe, mga lami pud kayo mga cake, mga pan. So mao na mga prutas. So kaon gyud maayo mga koys kung diri para dili alkanse sa bayad mga koys kay kini diri mahal gyud kaayo mga koys.
Para dili.